Good afternoon guys, no? Dito tayo ngayon sa laot. So nag-area na kami. Then mamaya-maya pandawin na namin. Tignan natin kung ano yung mahuhuli natin. Kung may biyaya pa tayong matanggap ngayon. Yan guys, so napakalaking lifting yan. 1.5 kilos po. Yan yung pong huli namin. So nilagay na ni Kuya JC sa box para safety siya. Kasi sayang pag nakabitaw eh. Medyo puno na kasi yung balde doon sa harapan. Kaya ayan. Marami siyang kasama mga kanuping. Ang dami niya guys. Kanuping. Namuti po yung lambat ng kanuping. Napakaraming kanuping. Ayan guys, tignan nyo na lang yung mga huli namin. Kanuping, goldfish, tambaka, saging-saging, danggit, samaral, konting samaral. Ayan guys, no? Daming isda. Napakaraming isda ngayon. More on kanuping guys yung huli namin. More on kanuping siya din. May konting matambaka. Meron ding halong salmonite o goldfish. Meron ding saging-saging ilang piraso. Ayan guys, karamihan talaga kanuping talaga. Ayan, namumuti ang kanuping. Mahirap pala tanggalin guys kasi triple net siya. Tatlong lambat. Magkabilaan na matang tres tapos 7 sa gitna. Kaya medyo mahirap tanggalin pag lalo na pag samaral yung nahuli. Ayan, samaral yan. Medyo mahirap tanggalin pag samaral. Kaya kinat ko na lang. Ayan guys, dami talagang isda guys. By the way, first time kong, hindi first time, ay unang pagsama ko dito sa kan kasi nag-resign na ako sa trabaho kaya mag-try akong magsama sa laot. Baka sakaling swertehin tayo dito sa laot. Ayan.
Dami isda guys, namuti na. Kanuping. Mga kanuping yan guys. Saka mura lang pala yung isda dito guys sa Rojan. Pag dito sa El Nido, nasa 100 to 120 na ang kilo nito. Pag malalaki, 120 sa buyer pa lang. Pero pag sa palengke na umabot na ng 140. Baka sobra pa nga. Ang dami talagang isda guys. Oh. Kanuping na naman. Kanuping na naman guys. Ayan. Mga doble-doble. Kanuping ulit. More on kanuping talaga yung nahuli namin ngayon. Saka may matambaka. Kaunti matambaka. Kanuping pa rin yan guys. Ayan pa, kanuping ulit. Kanuping guys. Kanuping, matambaka, salmonite o goldfish. Manitis yung tawag ni kanya ni Katosok. DrinsAdventure, manitis yung tawag nila. Pero dito yung tawag salmonite. Ayun, goldfish.
Ang daming isda guys. Namumuti lang yung isda. Puno po yung isang box yung kanina nilagyan ng kan. Ayan guys. Napakaraming isda. Jackpot. Kaya lang mura kasi yung isda dito. Medyo maliit lang yung binta.
Bukas tong pahinga ka pala bukas tong.
No, pahinga pa bukas.
Fight!
Pahinga daw muna.
Linggo na.
Ay, linggo rin bukas eh.
Fight!
Pahinga mo.
Pahinga muna sila yung Lunes na.
Patayin kita, oh. Sige.
Sige, patayin mo.
Totoo ano ma, ano mo, laot na sila bukas.
Ingay.
Uy, si ano yun?
Sabihan ka te?
Daw?
Sabihan ka to.
Tuto na.
Total.
Jabin.
Kanino siya mag
Sa kanya.
May lambot na siya.
Aw.
Kami kaya pa.